Eh, ako na.
Ay, ako na.
Ayan o, dadamputin lang, ganun lang kadali. Kasal nyo, may pa-effect kayong ganyan? Eh, ikaw na kasi mauna kumuha ng kape.
Hindi, ikaw na nga. Alam mo namang lagi kang una sa puso ko eh.
Ano, babad na babad na ako dito, oh. Baka pwede mo naman.
Bilisan. Harutan ng harutan. Oh, oh, ay! Ay! <laughs> Shucks! Ano yun? Lumilindol ba? Ay, guys, may pinagkakaguluhan sa labas. Ano yun? <gasps> Ang laki naman yan!
Laki nga, no? Kasing laki ng pagtingin ko sa'yo.
Aray ko. Ay, este, ako?
Kape?